Kalabaw lang ang tumatanda. Yan ang pinatunayan ng dalawang senior citizen na nakaw eksena sa kani-kanilang lugar. Ang kanilang O O T D, abay ibang level, hindi daw po sila nagmumurang kamyas tulad ng sinasabi ng kanilang bashers. Si Lola kasi ng San Nicolas, Pangasinan, mala Barbie doll ang outfitan. Si Lolo naman ng Lian, Batangas, bagets ang pormahan. Handa na silang rumampa dahil proud silang sabihin sila'y oldies but hotties. Hindi siya artista, pero madalas siyang pagkaguluhan ng mga tao. Paano ba naman kasi ang kanyang get-up mula ulo hanggang paa talaga namang agaw pansin, kakaiba. Dito sa Barangay San Roque sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan, nakilala namin ang binansagang Nanay Dionisia ng mga taga roon.
Magandang dilag.
Walang iba kundi ang sixty-five years old na si Lola Lolita o Manang Lita.
Magandang maganda siya. Ah, beautiful, pati yung pananamit, sexy.
Lahat ng mga damit niyan siyang gumagawa.
Bawat lakad mo lahat sila napapatingin.
Mga tao dito, oh. Gustong-gusto nila ako. Diyan na si Nanay Dionisia, oh. Diyan si Mami Dionisia. Sabi nga noon, maski sa palengke, marami akong fans. <laughs>
Lingid sa kaalaman ng lahat, hindi purong Ilocana kundi tubong Nabas Aklan si Manang Lita. At ang kanyang nakaraan, kasing tingkad ng mga damit na kanyang sinusuot. Pang-anim sa labing apat na magkakapatid si Manang Lita. Mangingisda ang kanyang tatay at mananahi naman ang nanay. At dahil sa kapos sila sa pera palagi, hanggang grade three lang ang kanyang natapos. Laman ng patahian ang batang si Lita, kaya naman kakaiba kung magbihis, bata pa lang, paano ba naman kasi lahat ay pasadya. At ang nanay niya mismo ang nagtatahi ng kanyang mga damit na ginagaya sa mga damit ng kanyang manika. Bata pa lang daw ay kakaiba na kung magbihis si Manang Lita. Paano ba naman kasi? Puro pasadya at ang kanyang nanay daw mismo ang nagtatahi ng kanyang mga sinusuot na ginaya sa mga damit ng manika. At kung sakaling natapos daw niya ang kanyang pag-aaral, malamang sinundan din daw niya ang yapak ng kanyang nanay na isang mananahi.
Kasi yung tinatahi ng nanay ko noon, purong mumunyeka. Sa Barbie yung pinapakita sa akin, siyempre, hanggang ngayon, matanda na ako, sixty-five na ako. Ngayon pa rin ang damit ko.
Pagtuntong ni Lita ng trese anyos, nagdesisyon siyang maglayas at sumama sa kanyang tiyuhin sa Maynila.
Habang nagtatrabaho sa Maynila, dito na niya nakilala si Rogelio, isang Ilocanong simpatiko na bumihag sa kanyang puso.
Pakindat-kindat siya, parang, parang makita mo rin sa mga lalaki pag ano, may gusto siya sa'yo, may kursonada.
Kwento ni Manang Lita, si Rogelio daw ang dahilan kung bakit siya napadpad sa Pangasinan. Niyaya daw kasi siya nito para dumalo sa isang pasayawan. At simula daw noon, hindi na siya nakabalik sa Maynila at nagsimula na silang bumuo ng pamilya. Sa pagkakaroon ni Lita ng sariling pamilya, hindi daw maalis sa isip niya ang kanyang pamilya naman na naiwan sa Aklan. Lalo pat mahigit limang dekada na ang nakakaraan simula nang maglayas siya mula sa kanila.
Parang malungkot ako kasi umalis ako doon sa mga kapatid ko. Hindi ako nagpaalam. Ewan ko lang kung buhay pa ngayon si ate ko. Hindi ko alam kung namatay na silang lahat.
Kung sakasakaling mapapanood nila to, tanda mo pa ba yung mga kapangalan ng mga kapatid mo?
Susindo, uh, Nure, Paterna, Paterno, Viterbo, eh, ano, Corazon. Corazon, saka kalimutan ko na, si Remedios. Yun lang ang natandaan ko sa mga kapatid ko.
Nararamdaman ko rin eh, na yung lungkot niya, dinadaan na lang sa pananahi, pagtatanim ng mga halaman niya.
Pero life must go on, sabi nga. Kaya sa mga outfit na lang dinadaan ni Manang Lita ang pangungulila sa pamilya. Ang ilan daw sa kanyang mga damit, bigay daw ng mga kaibigan at mga taong natutuwa sa kanya.
Binibigay lang ito. Yung mga ano, rita-ritaso, pagdugtong-dugtungin ko yan. Oo, pagdugtong, matyaga kasi ako magtahi. Pag tinatahi ko yung mga damit ko, basta tatlong araw tapos na yon. Pag sinusuot ko na, yun, parang pag ganon-ganon ako sa salaming.
Ang kakaibang pananamit ni Manang Lita, aprobado naman daw sa kanyang mga anak at apo.
Sa akin, Jerome, sa pananamit ng nanay ko, masaya kami para sa kanya. Kahit na ayaw niya mag-t-shirt, ayaw niya mag-duster, yan ang kaligayahan niya eh. Kaya kung masaya siya sa mga kanyang pananamit niya, masaya na rin kami para sa kanya.
Wow, si Mami D. Dionisia.
Pero kung marami ang natutuwa sa pananamit ni Manang Lita, meron din daw siyang mga bashers.
Marami akong naririnig dyan. Sabi gano'n, no? Ang sexy-sexy, magandang damit, pero walang bahay, walang lupa, para silang manok. Binubugaw mo saan-saan pumupunta sa mga kahoy.
Maging ang isa sa walong anak ni Manang Lita na si Junior, hindi rin daw sang-ayon sa estilo ng kanyang pananamit.
Parang naasar na di mo maintindihan eh. Parang sa ano, nagmamagic, yung payaso eh, mga tartaro tawag namin dito eh. Nay, sana yung pananamit mo, baguhin mo para hindi ka pinagtatawa ng mga, mga ibang tao. Kasi kami mga anak mo kung minsan, baka maasar kami, di mo alam.
May hindi man pabor sa kanyang pananamit at kung sa tingin nga daw ng iba ay parang nagmumurang kamatis, si Manang Lita, dead ma!
Ang duster. O hindi ba? Ito na yata ang pinaka-komportable at karaniwang sinusuot ng ating mga nanay at lola. Ayan, lalo na't nasa bahay lang naman. Aminin. Pero itong si Lola Lita, hinding-hindi daw siya magsusuot ng duster. Bakit kaya?
Ay, ayaw ko mag-duster, ayaw ko magkamisita. Dahil namihasa na ako sa mga <laughs> damit na ano, parang mumunyika. Parang supot ng unan. Di ba yung supot ng unan, diretso, gano'n.
Para kay Manang Lita, you only live once. Kung ano ang magpapasaya sa'yo, gawin mo lang basta wala kang tinatapakan at inaagrabyadong tao. Kaya ang shoutout niya sa mga medyo nagtataas ng kilay sa kanyang pananamit. Anong paki nyo sa outfit ko?
Oh, magandang dilag.
Todo porma kahit tirik ang araw. Long sleeves kung long sleeves pa more. Nakakurbata at leather shoes pa. Kung akala nyo na empleyado siya sa opisina, naku, nagkakamali kayo. Dahil si Manong, isa pa lang, sorbetero. Antaray, di ba? Saucy talaga. Meet Louie Apit, ang saucy sorbetero ng Lian, Batangas. O O T D na ni Mang Louie tuwing maglalako siya ng sorbetes, ang coat and tie with matching formal shoes. Fashion statement din niya ang cowboy hat at shades. No wonder, cowboy din ang tawag sa kanya. Kasagsagan daw ng pandemya nang maisipan ni Mang Louie ang ganitong gimmick.
Kasi po dati, ang suot ko po ay naka, ano lang po ako, yung jacket lang po, walang coat. Pakiramdam lang sarili, maraming natutuwa sa ganong panonood ko. Kaya ang sabi ko nga sarili ko, siguro ka ako kung Amerikana makikita nila at nakakuta ko, mas lalong ma- matutuwa sila.
Daig pa niyang artista dahil paparating pa lang daw siya, sinasalubong na agad si Mang Louie ng kanyang mga suki at fans na ring maituturing. Excited matikman ang kanyang ice cream na may libreng pangpa-selfie sa kanya.
Na-curious ka kung gano'n yung mag-ice cream. Nakakurbata pa, ha? Oo. Oh, di ba bihira lang yung gano'n.
Masarap ang ice cream niya.
Achieve na achieve naman daw ang gimmick ni Mang Louie na ito. Mula kasi nang magsuot siya ng mga pandiinang damit, abay dumoble, trumiple pa ang kanyang kinikita sa pagbebenta ng ice cream.
Natutuwa sila sa araw-araw na tuwing nakikita ko nila na kahit nga daw po ni, uh, hindi sila napapabili, napapadukot na lang sa bulsa para bumili. Yung iba pa nga dyan, eh, nagbibigay ng tips sa akin eh.
Naging atraksyon na din ang Sosi Sorbetero sa Matabungkay Beach. Pinagkakaguluhan at pinipilahan. Malapit lang kasi ang tirahan ni Mang Louie sa resort. Kaya sinasabayan niya ang pagdagsa ng mga tao sa lugar.
Unique po talaga yung makita ng ganito sa Pinas, opo.
First time namin makakita sa mga resort ng ganyan, sobrang attractive nila sa mga tourists na katulad namin.
Weekend daw ang may pinakamaraming namamasyal sa dagat. Kaya Biyernes pa lang, todo na ang paghahanda ni Mang Louie. Nilalatag na ang mga damit na pagpipilian. Dapat catchy, head-turner. Kwento ni Mang Louie na isipan niya na lagyan ng gimmick ang kanyang mga sinusuot dahil sa panunuya at panlalait daw ng ilang customer sa kanyang paninda. Masakit daw sa kanya na tawaging dirty ice cream ang malinis naman daw niyang tinda.
So para mawala sa isipan nila na dirty ice cream yung aking paninda, makita nila na yung nagtitinda ay malinis naman sa paningin nila. Ginaganahan po akong maghanap buhay pagka maraming na-inspired sa aking ano, ginagawa.
Para raw hindi magsawa ang kanyang mga suki sa kanyang paandar, lagi niyang ina-update ang kanyang mga damit. At sa mga nagtatanong kung saan galing ang kanyang mga outfit, fresh from U K daw ang mga ito. From U K, U K.
Ang iba regalo ng kanyang mga kaibigan.
Humaharap siya sa mga tao na malinis ang itsura niya, na napaka-attractive niya, at hindi siya nagbibisyo sa pamamagitan ng kanyang trabaho. Naiangat niya at naitulungan niya ang kanyang mga anak at pamilya.
Nakadepende sa flavor ng tindang ice cream ang kulay ng mga sinusuot ni Mang Louie. Dilaw kung cheese or mango flavor. Brown kapag tsokolate naman. Violet tuwing ube ang kanyang flavor na tinitinda. Red if strawberry flavor. At green kapag buko pandan ang kanyang ice cream. Ang galing, di ba? disisiete anyos lang nang sumabak sa pagiging sorbetero si Mang Louie. Ito ang kanyang nasumpungang trabaho nang lumuwas mula sa Bicol para humanap ng mas malaking pagkakakitaan.
Gusto ko makatulong sa aking pamilya, sa mga magulang. Pinagtagpo naman kami ng aking tiyuhin na kapatid ng aking ina at na tulungan niya akong hanggang sa matuto akong gumawa.
Nagustuhan ni Mang Louie ang pagtitinda ng ice cream. Hawak kasi niya ang oras at walang pressure sa ibang tao na magmamando sa kanya para magtrabaho.
Pagka nagtitinda ka na, wala nang ibang magmamanage sa, sa iyo, kundi sarili mo lang.
Masaya man siya sa pagiging mamang sorbetero, pero parang natunaw na sorbetes naman ang kanyang puso. Nang ipinagpalit siya ng kanyang asawa sa ibang lalaki, tangay pa ang kanilang apat na anak.
Nalungkot ako, mga ilang buwan lang. Sabi ko, tanggapin ko na lang to dahil yung ang kagustuhan niya. Marami rin nag-advise sa akin na huwag mo masyadong damdamin yung nangyari sa iyo at paglakihan yan, hahanapin ka rin ng mga anak niyo.
Pero hindi niya akalain na pagkatapos ng mahigit sampung taon, hinanap siya ng kanyang mga anak at muli silang nagkita-kitang mag-aama.
Wala akong maialin tulad sa kasiyahang nakapiling ko mga anak ko eh, nung malalaki na sila eh. Kung nung time na maliliit pa sila eh, parang nahati yung kasiyahan ko noon. Ngayon, buong-buo ang kasiyahan ko kasi hindi ako iniiwan ng mga anak ko na sila ay malalaki.
Ngayon, ang kanyang bunso na si Joshua ang nakakasama niya sa pagbebenta ng ice cream. Siyempre, uma-outfit na rin itong si Joshua ha. Like father, like son.
Nakakatuwa kasi kapag ano, pareho yung suot namin. Madami na po nakakakilala sa akin po.
Marami pang pangarap si Mang Louie. Isa na rito ang magkaroon ng sariling bahay. Sa edad na limampu't tatlo, hangad niya na makapagpatayo ng sariling tahanan.
Katulad ngayon, nakikitira, nakikitira lang kami dito. Nakikisilong lang ba. Pero hanggang may paninda.
Tinutulungan siya ngayon ng kanyang pinsan. Namuhunan ang pinsan niya ng isang pagawaan ng ice cream, kung saan si Mang Louie ang tagaluto at tagalako.
Itong si Louie, pumunta po dito sa amin ay wala raw siyang trabaho. Ngayon, tinanong ko po siya kung anong alam niyang trabaho. Ayun, nasabi niya po na ice cream. Tapos sabi ko, eh kung gusto mo, edi doon kita ano, ha, susuportahan.
Pero ang pinaka-dream ni Mang Louie, dumating sanang araw na magmamay-ari naman siya ng sariling negosyo. Si Mang Louie ang halimbawa ng Pilipinong nagsisikap at ama na puno ng pangarap. Katulad ng maraming ordinaryong Pinoy, ang pangarap ang kanyang puhunan. Diskarte at karakter ang kanyang panlaban para magkaroon ng inaasam na asensadong buhay. Kaya sa lahat ng inyong pagsisikap, paggigimik at pagpupursige, saludo po kami sa inyo, Saucy Sorbetero.
This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.